Hello, hello guys! Uh, kumusta po kayong lahat? At sana po tayo nasa mabuting kalagayan sa mga oras na ito. Yun, welcome po sa Delaumbria D G. Delaumbria D G pala. So yun guys, grabe, ang init dito sa lugar ko. Puta, is, napapamura ako dito sa mga ano, nakapila ako dun kasi sa puta, ang lalakas ng amoy, madikit ka lang dun sa damit nila. Talagang dikit na dikit dun sa damit mo ang bango nila eh. Parang amoy chiko. So yun, by the way, uh, ang pag-usapan po natin ngayong araw ay yung kay Vice President Sara Duterte at kay Senadora Risa Hontiveros. Ano ba ang kanilang <laughs> pinag-aawayan? At may mga tao pong judgmental at hindi pa nila nalalaman kung ano ba talaga ang punot dulo, kung bakit nakapagsalita si Sara Duterte ng ganun. Ang ating Vice President Duterte kasi ay nagsalita kay Hontiveros ng talagang tagos, tagos sa balat at tagos hanggang buto. <laughs> Ang kahihiyan. Ang talagang kung makapal ang mukha mo eh hindi ka tatalban. At kung makapal na kapal ang makapal na makapal ang mukha mo, tatalban talaga. Talagang ito'y napakatinding ano, nakakahiya at uh, kahihiyan sa delikadisa ba. So yun, pakinggan po natin ang sinabi ni Risa Hontiveros kay, kay Sara Duterte. So yun, simulan na po natin. Panoorin natin.
We're making so much trouble, so much fuss about a ten million peso item na itinatanong ko lang simpleng, what is the book about? At ilang kopya ang bibilihin ng gobyerno sa halagang sampung milyong piso at i-distribute.
Diba?
I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair. Uh, usually, ang resource persons natin ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy sa legislature na ibinibigay natin sa executive. I don't appreciate this kind of attitude.
Yun, di ba guys? Kita mo naman kung papaano magsalita si Hontiveros. Kahit tayo po ay naandyan sa kanilang barlu- balwarte sa Senado, sa hearing na yan, igalang pa rin natin. Ay, Vice President po yan. Kita mo naman kung anong pinagsasabi niya ni Risa Hontiveros sa ating Vice President. Vice President. Pangalawa sa pinakamataas na nanunungkulan sa ating bansa. Tapos ganyan mo lang kakaanuhin, di ba? So walang ano, walang respeto. Papaano na lang yung mga maliliit na tao kung diyan hiniring? Ay di lalo na. Ayan pang ang Vice President, eh, wala na silang respeto sa... So yun, wala po akong masabi. Kayo na lang po ang humusga. At kitang-kita naman po natin talaga. So yun, panoorin naman po ang pahayag ni Sara Duterte kung bakit niya nasabi yun kay Hontiveros. Kumbaga eh, ginantihan lang niya <laughs> yung mga patuntsa, patutsada ni ni Risa Hontiveros sa kanya at parang namimersonal, di ba? So siyempre, kahit ako naman, sasabihin ko din yung mga ano niya. 'Di ba? So yun, panoorin na natin guys. Yan, yan yung sinabi ni Inday Sara Duterte na binigyan nila ng masamang kahulugan. So yun.
Madam Chair. Yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and um, I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude. Madam Chair, noong twenty sixteen, tumatakbo si Senator Risa Hontiveros na senator, nakailang talo na siya. So, okay, dalawa.
Dalawa, Madam Chair.
Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Humingi siya ng tulong. Tinulungan siya ng isang kagawad ng Davao na ngayon hindi na siya sinusuportahan. Humingi siya ng tulong sa akin, thinking na hindi mananalo si President Rodrigo Duterte. Kinausap niya ako ng kinausap doon sa law office ko sa Davao City. Sabi ko sa kanya, o sige, ah, tutulungan kita. Chinika niya ako ng chinika. Tapos umalis siya. Siyempre, hindi naman siya tumutulong kay Pangulong Duterte, hindi din totoo yung sinabi ko na tutulungan kita. Tinext niya ako. Pwede ba akong mag-follow up sa hinihingi kong tulong sa boto dyan sa Davao City? So sabi ko sa kanya, okay, sige.
Tagos, tagos hanggang buto.
So tinawagan ko at sinabihan ko at pinakiusapan ko ng pinakiusapan si former Congressman Milen Garcia.
Sapul sa balat, tagos hanggang buto.
Sabi ko sa kanya, Kong, tulungan mo ito. Bigyan mo na lang ng ilang barangay mo at ilang mga leaders mo. Ayaw pa siya tulungan ni former Congressman Milen Garcia. Pinakiusapan ko ulit, Kong, please tulungan mo na lang. Nanalo na siya at nung nanalo siya, anong ginawa niya?
Oh. Diba?
Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito?
Um, with the,
Mad-
Oh, yun guys.
with the, with due respect to our resource persons and also
Kung napanood nyo naman, di ba? Talagang tagos na tagos hanggang sa buto ang kahihiyan niyan. <laughs> Ba't na nadinig ng sambayan ng Pilipino, di ba? Simple, simpleng atake, simpleng uh, ano, hindi naman sa namimersonal si Sara Duterte. So talagang inanuhan lang niya. Ginantihan lang niya yung mga pamimersonal ni Risa Hontiveros sa kanya. At kitang-kita nyo naman, di ba? Ano bang <laughs> hindi natin maintindihan? Isa lang naman ang hindi natin maintindihan, yang si Risa Hontiveros. Ano ba ang gusto niyang palabasin? Di ba? Wala talaga. So kayo na lang guys ang humusga at kahit ano pa man, kahit ano pa man po ang mangyari, Duterte pa rin po ako. At kung sino man po yung Duterte pa rin dyan hanggang ngayon, at yung mga nang-iiwan sa mga Duterte, at kung sino yung nagpaganda ng Pilipinas nung nanunungkulan pa si Pangulong Duterte, Sila lang po. Sila lang pong mga Duterte talaga ang may pagmamahal sa ating bansa at sa ating mamamayang Pilipino. So kaya po, hanggang sa dulo, Duterte pa rin po tayo. Yun, goodbye po. At sana po ay tayo nasa mabuting kalagayan at lagi po tayo mag-iingat. At isang beses lang po tayo dadaan dito sa mundong to. Kaya gawin na po natin ang lahat ng makakabuti sa ating kapwa. At uh, kung kayo po ay may kakayanang makatulong, tumulong po tayo. Huwag po tayong magdalawang isip tumulong sa ating kapwa at masarap pong tumulong ng bukal sa puso. Yun, God bless to all. Bye-bye! Next video po natin, sana po mag-subscribe po kayo para update po kayo sa mga gagawin, gagawin pa nating video. So yun, salamat! Goodbye!